Made sure that in this year's school calendar, teachers will have 30 straight days of rest during the break.
Pag nakikinig ako kay France Castro, pag nakatingin ako kay France Castro, naiisip ko, sabi niya, sige siya, confidential funds, confidential funds. Maayos naman ang accounting namin. Sinunod naman namin ang batas. In fact, wala pang deadline, nagbibigay na kami ng accounting doon. Paano namin ginagamit ang confidential funds. Siya itong deduct ng deduct sa mga nakikita namin, sa mga teachers, na hindi naman niya na-explain ano yung mga deduction niya sa mga teachers. Tapos kami, maayos kami nagtatrabaho, nagawa namin kung ano yung sinasabi ng papel, tatanungin niya. Tapos kasabayan niya pinanganak yung dinosaur, ganyan siya katagal na ha, ganyan siya katagal na. Hindi niya nagawa ang 30-day break. Nauna pa siya sa akin sa pag-lobby para sa mga teachers. Hindi niya nagawa ang 30-day break. Tapos, confidential funds. Kung ang ginagamit na namo sa mga trabaho. Anak ko. Oo, totoo. Kasi sabi nila, 1970s pa daw sila. Sabi ko, oh, kasabayan na nila yung dinosaur. Hanggang ngayon, hanggang ngayon, 30 days, hinihingi, hindi mabigay. Tapos inupuan lang namin ng isang araw ni Usec Poa. Nabigay namin, 30 days. Hindi pa kami nagsabi doon sa mga ibang mga magagaling sa loob ng Department of Sabi ko, huwag ka maingay. Ilabas mo yan. Di, o, tingnan mo kung magreklamo ba sila. Wala silang sabi. Tapos.
Made sure that in this year's school calendar, teachers will have 30 straight days of rest during the break. Without any DepEd activity that requires volunteer work. Ay mong kaguol kay principal, kay kami bahala niya. All activities with voluntary participation is scheduled after the said 30-day break.
So, kung ambot og kanang ganahan pa ba mo magbasa og department order, pero katong department order nga naa didto ang school calendar, makita ninyo dunay 30 days didto nga walay nakabutang nga activity. And we intend to release a memo sa atoang regions, divisions, and sa atoang mga school heads and principals that they must answer if there is any complaint nga gipa-report ang teacher during the 30 days na break. 30 lang, ma'am. Dili 60. Kay ngano man, 30 raman ang sick, unya 30 ang VL. Mao man ay naa sa tanan empleyado. Ikonsulta namo ang civil service. 15-15. So you get your 15-15 plus your service credits.